Hi Kaagapay! Ito po si Abcedee Ferrer. Samahan mo ako sa isang munting refleksyon patungkol sa ikalawa sa huling pitong wika ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Naranasan mo na bang layuan ng iyong mga kaibigan dahil sa isang bagay na sinasabi sa iyo ng ibang tao na hindi naman totoo? Naranasan mo na bang mapagbintangan sa isang bagay na hindi mo naman ginawa, pero napunta sa iyo ang consequences na dala nito? Kung maaalala mo ang istorya sa Biblia na makikita sa Lucas 23, kung saan mayroong dalawang magnanakaw na nakapako kasama ang Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Tinuya ng isang magnanakaw si Jesus at kwinestyon ang kanyang pagiging tagapagligtas dahil sa hindi niya paggawa ng paraan para makaalis sa kinalalagyan. Samantala, iba naman ang naging tugon ng isang magnanakaw. Sinabi nito na nararapat lamang ang kanilang sinapit dahil sa kanilang nagawang kasalanan at siya'y naniwala na hindi tulad nilang dalawang magnanakaw, walang sala si Jesus. Dahil rito, sinabi ni Jesus sa magnanakaw na isasama niya ito sa paraiso. Doon pa lang makikita mo na hindi inalintana ni Jesus ang nakaraan ng isang magnanakaw. Nagtaka ka ba kung bakit? Ito ay dahil sa kanyang ginawa. Inamin niya na siya ay makasalanan. Pinagsisihan niya ito at tinanggap at kinilala niya si Kristo sa kanyang puso. Ikaw ba? Mayroon ka bang hindi magandang nakaraan? O kaya patuloy na nakikipaglaban sa kasalanan? Alam mo ba na kahit ano pa man ang iyong nakaraan, hindi maikli ang kamay ng Diyos para ika'y akapin muli kung ika'y magbabalik loob at tatanggapin si Kristo bilang sariling Panginoon at tagapagligtas. Layuan ka man ng iba dahil sa iyong mga pagkakamali. Kung ito ay iyong pagsisisihan at handa ka magpabago at sumunod sa kanyang kalooban, matatanggap mo rin ang biyaya na igagawad niyang kaligtasan.